Kasalanan nyo po yun, hindi po yun kasalanan ng ibang tao o kasalanan ng system. For those people po na makakanood ng video na to, and for those people po na aware naman po sa ganong mga bagay, kahit naman po sa totoong buhay, kung mangyari po sa inyo to at may humihingi ng mga personal information nyo, kabahan na po kayo. Hi guys! It's me, your Tita Lyka. Welcome back to my channel. And for today's vlog ay about kay Poppo Live ang ating pag-uusapan. Ang pag-uusapan natin for today's vlog ay kung bakit nga ba nahack ang inyong mga account. Unang-una sa lahat, bakit nyo i-disclose ang mga information nyo sa ibang tao?
Tita Lyka.
Ayun ang pinakadahilan kung bakit nahack ang account ninyo. Unang-una, ibinibigay ninyo ang phone number na pinanlogin ninyo sa ibang tao. System code, text message, or code na binibigay sa inyo through text, withdrawal password or PIN ninyo. Bakit nyo binibigay yun? Then, papalitan nyo yung password nyo tapos ibibigay nyo sa ibang tao. Why? Why would you do that? Okay? Kasi ibig sabihin po nun, you allow this person na buksan ang account ninyo. Sa madaling sabi, is kayo ang dahilan kung bakit na-hack ang account ninyo. Bibigyan ko kayo ng mga ibang scenario na na-encounter natin sa hacking. So, ganito ang mga ibang sinabi nila. Pakinggan nyo.
Ate, okay lang ba sa'yo kung sa points ko po yun sa'yo ibabalik?
Diba? Points? Maniniwala ka ba na points ay bibigay sa'yo directly? There are some people na naniniwala basta-basta sa mga sabi-sabi ng iba. And huwag ka makikipag-trade sa hindi mo kakilala. Pag mga ganun ang banat sa inyo, magtaka na kayo. Kasi they're trying to hack your account. Ito naman. Ito namang scenario na to is, sabi nilang ganon, ang banat ng scammer is, "Hi ate, nag-VIP ka na ba before? Gusto mo, i-VIP ko yung account mo ng libre." Huy, nagpapaniwala kayo sa mga libre.
2025.
Ba't sinunod mo?
Oh my God, ba't bumalik?
Diba? Sabi nila is, go to your settings, account and security, tapos maglagay ka daw ng password.
25. Hello?
Admin 2025? Bakit mo susundin?
Nasaan na yung kausap ko? Nawala.
Tapos, meron bang minsan na chat sa inyo? Magchat-chat sa inyo, may mga ganito. You're hired as official reseller in Poppo. Send us WhatsApp number so we can guide you. How to sell winning coins. Our admin will guide you on WhatsApp now. Be active. Yung mga ganun banat na. Or kaya, this is admin ganito, blah, blah, blah. Gagawin kitang official coin seller. Uy, nagpapaniwala ka. Papabuksan lang nila or bubuksan lang nila yung account mo, tapos magkakaroon ka na ng official coin seller tag. Hindi po ganun yun ha. Alam niyo, naniniwala kasi yung ibang tao sa mga libre or kaya sa mga too good to be true. Okay? Para naman po maging official coin seller kayo, kailangan mamuhunan kayo and you have two options sa inyong pamumuhunan. Option 1 is mamumuhunan kayo ng 2,000 USD dollar and 5 active hosts. Option 2 is mamumuhunan kayo ng 6,000 USD dollar in one shot po lahat to ah, para magkaroon kayo ng coin seller badge. So there are some people sa naniniwala po kasi basta-basta sa mga ganun. Kaya po ina-allow nila tong person na to na malaman ng mga personal details nila or personal information on their account. Meron pang scenario na nagbagsak siya. Nagbagsak siya ng gift dun sa scammer. Tapos, this scammer stating na para makuha mo ng buo ang gifts, ibigay mo sa akin kung ano yung pinan-login mo. Binigay naman ng victim. Tapos, sabi niya, may magte-text po sa'yo dyan. Ibigay mo po sa akin kung ano man po yung code na makukuha mo. Then, binigay niya. Alam nyo, yung victim na yon, mataas ang level niya. Pero hindi ko alam, parang bago lang siya kay Poppo Live at sinunod niya naman yun. So, yun nangyari sa kanya, nahack yung account niya. Alam niyo yun, wala pong buo niyo makukuha. Once na nagregalo or may nagregalo po sa inyo, may nagbagsak po ng gift sa inyo, 30% po doon ang mapupunta sa company. Okay? For example, the Love Doll. Nagbigay ka ng Love Doll worth 10,000 coins. 7,000 points po ang makukuha ng sinendan mo ng gift. Yung 3,000 po or 30% dun po yung mapupunta sa company. If you have agency, may makukuha din po sila commission. Depende po yun sa commission ratio na meron sila. Wala pong gano'n na buo nyo makukuha. Yung binagsak nyo 10,000 worth of gifts, 10,000 points din po makukuha ninyo. Wala pong ganun ha. Kaya huwag kayong magpapaniwala. There are some cases din po na nakikita kong posted na thank you sa ganitong link, nakakuha ako ng free coins. Inuulit ko po ang coins po. Kung gusto nyo po makakuha is paghihirapan nyo po yun. Meron po tayong chest box na makikita nyo sa upper left ng mga naka-live. Kapag kinik nyo po yung treasure box na yon, you can gain free coins po pag natapos na po yung timer. And the comment section, na highlighted comment na kung saan nakalagay na fireworks will go off in blah blah blah. Live after 60 seconds, get your coins. I-click nyo po yun kung kayo ay viewers. Mapupunta kayo sa isang live. Mapa-solo live man yan or party live, tapos antayin yung pumutok yung fireworks. Kung malakas ang internet connection ninyo at swerte kayo, you have chances to get free coins po.
Pero yung makakuha ka ng free coins kagad, yung iba pa nakikita ko, nakalagay million ang makukuha nyo daw. So yung iba nagahaw pa. Ano ba naman yan, guys? Hindi naman na kayo bata. Tapos you will blame it on Poppo kung bakit kayo nahack. It's your fault, okay? Kasalanan nyo po yun, hindi po yun kasalanan ng ibang tao o kasalanan ng system. For those people po na makakanood ng video na to, and for those people po na aware naman po sa ganong mga bagay, kahit naman po sa totoong buhay, kung mangyari po sa inyo to at may humihingi ng mga personal information nyo, kabahan na po kayo, lalo na kung hindi naman sila kakilala ninyo or kahit nakakilala ninyo, kahit sabihin yung agent nyo po mismo yon, dapat po hindi nyo dinidisclose yung mga information nyo na ganun. Kayo lang po ang dapat nakakaalam nun, kayo lang po ang dapat nakakaalam ng pan-login ninyo, password ninyo, and withdrawal PIN ninyo. Napaka-safe po ng inyong coins dito and points po ninyo. Ang points po ninyo, may tinatawag tayong withdrawal password or code na dapat kayo lang din po ang nakakaalam. So, dapat po kayo po ay maging aware sa mga ganon. If gusto nyo pong makipag-tradean na hindi naman maiiwasan, na pinauso lang naman po ng mga hosts and agents po dito para lang sa ganoon is yung coins nila maging points, please be aware na dapat dun lang kayo nakikipag-trading sa inyong ka-agency. Kaya nga po much better if you have agency po. Para nang sa ganoon, hindi kayo ma-hack, hindi po kayo ma-scam. Para kung sakaling ikaw ay bago kay Poppo Live or matagal na, dapat alam mo na hindi mo i-disclose yung mga personal information mo. Walang maluloko kung walang magpapaloko. Yun lang naman po. Napakasimple lang naman ng rules ng buhay. Sa mga gustong magtanong or kaya may mga concerns regarding on Poppo Live, you can comment on the comment section. And kung gusto nyo maging part ng ating agency, you can message me. And kung gusto nyo magtayo ng sarili nyong agency, you can message me on my WhatsApp. Ilalagay ko lang po dito ang aking WhatsApp. Yun lang po. Thank you for watching and see you next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.